Magandang umaga, mga paps. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin itong deck cover. Itong deck cover ng ating adventure. So una, tatanggalin natin itong, iangat natin itong wiper. Ayan, iangat natin. So, gagamit tayo ng DIY tools. Ito, DIY tools. Kung wala kayong ganito, pwede nyo gamitin alternatibo yung flat screw. Suksok nyo lang dito. Flat screw, tapos lagyan nyo ng basahan para hindi magasgas. Ngayon itong deck cover na to, meron tong lock sa gitna. Dito siya sa gitna, oh. Ngayon. Huwag nyo siyang susungkitin dito sa dulo. Ito, huwag nyo siyang susungkitin. Kasi baka mapingas yan. Sayang naman. So, gawin natin, gamit tayo ng DIY tools para masungkit natin yung nasa gitna. Ito, ganito. <clears throat> Susok lang natin. Ayan. Pag nasuksok natin, pwede na natin iangat. Ayan. O, ayan, okay na. Naangat na natin. Meron siyang lock. Ayan, nakikita nyo kung lock, oh. Tapos sa kabila, ganun din. <clears throat> Sa gitna ha, mga paps. Sa gitna nyo susungkitin ha. Ayan. Ayan, tanggal na siya, oh. Ayan. Ito po yung lock niya, oh. Ayan. Ayan po yung lock. Ito. Iingatan niyo po yan kasi may kalumaan na yung lock natin, baka masira. Ayan, pwede nyo nang silipin yung wiper arm natin. Pwede nyo nang masilip yung bushing. Baka sira na, pwede natin palitan. So, dito naman tayo sa kabila, mga paps. Ganyan lang po kadali magtanggal ng deck cover. Basta sa gitna lang. Ayun, tanggal na. Sa mga gustong pinturahan to, pwede nyo pinturahan ng flat black para mas maganda. Ayan, pwede niyo nang silipin yung bushing ng wiper natin. O kaya lagyan na ng langis para smooth na smooth yung pag-wipe niya.
So yan, dahil sa <clears throat> natanggal nyo na, pwede nyo nang pinturahan kung anong gusto nyong kulay. Pwede nyo ring linisin. Ano, ganun lang kadali magtanggal ng deck cover. So ngayon, ibabalik na natin yung deck cover. Yan, ganyan lang oh. Tapos i-press nyo lang. Yan. Kabila. Ayun, ganun lang kadali. Ayun, sa kabila, same pa rin. I-press nyo lang ng daliri, ng kamay. Ayan, okay na. Tapos baba nyo na yung wiper. So ayan mga paps. Sana may natutunan kayo kahit konti sa aking video. Malaking tulong to sa mga baguhan, sa mga sasakyan. Lalo sa ating mga adventure. Yung iba kasi hindi nila alam kung paano tanggalin to. Natatakot silang tanggalin, baka kasi masira. So ngayon, sa tinuro ko na yung proper na pagtanggal niyan, sana natutunan nyo. At bago ko tapusin ang video na to, baka pwedeng mag-subscribe, like and share, at i-click nyo na rin ang icon bell para updated kayo sa mga video na kagaya nito. Marami pong salamat. God bless po sa inyo.